Sa isang exorcism, ang demonyo ay nagsisigaw, "Alisin niyo ang rosaryo!
Gaano ba ka-legit ang exorcism?
Masakit! Ayoko kay Maria! Takot siya sa krus, sa holy water, sa exorcised oil."
Makikita ito sa mga survivor o naging biktima sa demonyo.
Pero teka, hindi ba't ito rin ang mga bagay na tinatanggihan ng maraming anti-Catholic groups?
Hindi ko na lang i-play ang buong video, pero kung may pagdududa ay maaari ninyong i-research sa YouTube.
Ayaw nila kay Maria, ayaw nila sa Rosaryo, ayaw nila sa mga sakramento.
Ganito naman ang pamagat ng video. Kung sobra talagang pagdududa, maaaring interviewin ng personal ang mga naging biktima.
Coincidence lang ba ito? O baka naman pareho lang sila ng kinatatakutan?
Sakit kaayo.
Let's do the logic.
Makikita ito sa mga survivor o naging biktima sa demonyo.
Ah!
Hindi ko na lang i-play ang video, pero kung may pagdududa ay maaari ninyong i-research sa YouTube.
Darwin, hapit na gyud mi mawala. Hapit na mi mawala, Darwin. Ay na siya ang puaan ng inyong giingon nga inahan.
Ganito naman ang pamagat ng video.
Kay grabe na ka-powerful.
Kung sobra talagang pagdududa, maaaring interviewin ng personal ang mga naging biktima.
Siya ray makapil ginamo, Darwin. Siya ray.
Parosaryo rin ako kada adlaw.
Ayaw gyud, Darwin.
Makikita ito sa mga survivor o naging biktima sa demonyo.
Kay ma-torture gyud ni ma.
Si Mama Mary ray bahala nimo.
Hindi ko na lang i-play ang video, pero
Makahawa gyud ni Darwin. Darwin kay
Ang mga demonyo ay takot, galit, o naiilang sa cross at sa ibang sacramentals. Bakit ganun din ang mga hindi Katoliko tulad nito?
Darwin, sakit.